Magandang umaga sa inyong lahat. Ikinalulugod kong makasama kayo sa ating espesyal na programa ngayon. Ako'y nagagalak na kayo'y narito at umaasa ako na ang bawat isa sa atin ay handang maglaan ng sandali upang lumapit sa ating Panginoon sa panalangin. Sa ating pagdiriwang ngayong umaga, nais kong talakayin ang isang napakahalagang tema, espesyal na panalangin sa umaga, humihingi ng kapayapaan, proteksyon, karunungan at pokus para sa araw. Sa bawat umaga, tayo ay binibigyan ng bagong pagkakataon, isang bagong simula, at ito ay isang pagkakataon upang tayo lumapit sa Diyos at humingi ng kanyang mga biyaya. Ang panalangin ay isang napakalakas na kasangkapan na nagbibigay sa atin ng kakayahang makipag-ugnayan sa ating Manlilikha. Sa ating panalangin, tayo ay nag-aalay ng ating mga pasasalamat, hinihiling ang kanyang tulong at nagiging bukas sa kanyang mga plano para sa ating mga buhay. Ngunit ano nga ba ang mga bagay na dapat nating hilingin sa ating panalangin sa umagang ito? Una sa lahat, tayo humihingi ng kapayapaan. Sa mundong puno ng kaguluhan at alalahanin, ang kapayapaan ay tila isang kayamanan na mahirap hanapin. Ngunit sa ating paglapit sa Diyos, maaari tayo makatagpo ng kapayapaang higit pa sa ating mga pang-unawa. Ang kapayapaang ito ay nagmumula sa pagtitiwala sa kanyang mga pangako, at sa kanya tayo nagiging ligtas mula sa mga takot at pangamba. Pangalawa, humihingi tayo ng proteksyon. Tayo ay nabubuhay sa isang mundo na puno ng mga hamon at panganib, ngunit hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay ang ating tagapagtanggol, ang ating matibay na kuta. Sa ating mga panalangin, maaari tayong humiling ng kanyang proteksyon hindi lamang para sa ating sarili, kundi para rin sa ating mga mahal sa buhay. Ang paghingi ng proteksyon ay isang tanda ng ating pananampalataya na sa kabila ng mga pagsubok, alam natin na kasama natin ang Diyos sa bawat hakbang. Pangatlo, tayo humihingi ng karunungan. Sa ating pang-araw-araw na buhay, maraming desisyon ang kailangang gawin. Minsan, ang mga sitwasyon ay maaring maging magulo at nagiging mahirap na malaman kung ano ang tama. Sa panalangin, hilingin natin ang karunungan mula sa Diyos. Siya ang ating gabay at sa Kanya, makakahanap tayo ng liwanag sa ating mga landas. Ang karunungan ay hindi lamang tungkol sa kaalaman, ito rin ay tungkol sa tamang pag-unawa at pagkilos sa mga tamang pagkakataon. At huli, tayo humihingi ng pokus. Sa panahon ngayon, napakadaling mawala ang ating pokus sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ang mga distractions sa ating paligid ay maaring humadlang sa atin upang marinig ang tinig ng Diyos. Sa ating panalangin, hilingin natin ang pokus na kailangan natin upang maipagpatuloy ang ating mga layunin at misyon sa buhay. Minsan, kailangan nating muling ituwid ang ating mga mata at puso sa mga bagay na talagang mahalaga, at ang Diyos ang ating pinakamabuting kasama sa paglalakbay na ito. Bago tayo magpatuloy sa ating panalangin, nais kong hikayatin ang bawat isa sa inyo na ibahagi ang inyong mga saloobin at mga panalangin sa comment section sa ibaba. Nais naming malaman kung ano ang inyong mga hiling at mga pangarap para sa araw na ito.
Gayun din, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell upang maging updated sa aming mga susunod na video. Ang ating komunidad ay lumalago at ang bawat isa sa atin ay may mahalagang papel na ginagampanan. Ngayon, sama-sama tayong lumapit sa ating Diyos sa panalangin, humihiling ng kapayapaan, proteksyon, karunungan at pokus para sa ating araw. Magsimula na tayo. Sa ating araw-araw na buhay, napakahalaga ng pagkakaroon ng espesyal na oras para sa panalangin tuwing umaga. Sa Awit five verse three, makikita natin ang isang makapangyarihang paala ukol sa kahalagahan ng panalangin sa pagsisimula ng ating araw. Sa umaga, O Panginoon, isusumamo ko sa iyo ang aking panalangin. Sa umaga, ako'y maghihintay sa iyo. Ang mga salitang ito ay nagsasalamin ng ating pagnanais na makipag-ugnayan sa Diyos bago tayo sumabak sa mga hamon ng buhay. Sa bawat umaga, tayo ay may pagkakataon na ipahayag ang ating mga iniisip, damdamin at mga alalahanin sa Kanya. Ang panalangin sa umaga ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan na nagiging pundasyon ng ating araw. Kapag tayo ay nagdarasal sa umaga, tayo ay humihingi ng kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Sa Filipos four six seven, itinuturo sa atin na sa kabila ng mga alalahanin at kabigatan na dala ng buhay, ang panalangin ay nagdadala ng kapayapaan na hindi maunawaan ng tao. Huwag kayong mabalisa sa anuman, kundi sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat ay ipaalam ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi maunawaan ng sinuman ay magbabantay sa inyong mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Ang kapayapaang ito ay hindi lamang pansamantala. Ito ay nagbibigay ng matatag na pundasyon na nagbigay daan sa atin upang harapin ang mga pagsubok ng araw. Sa bawat araw, tayo ay naharap sa mga desisyon at mga hamon na maaring magdulot sa atin ng pagkalito o takot. Dito pumapasok ang ating pangangailangan para sa proteksyon. Sa pamamagitan ng panalangin, humihingi tayo ng gabay at proteksyon mula sa Diyos. Ang kanyang kapayapaan ay nagiging kalasag na nagpoprotekta sa ating isipan at puso. Sa mga pagkakataon na tayo ay naguguluhan o natatakot, ang ating panalangin ay nagiging ilaw na nagtatanggal ng dilim at nagdadala ng kaliwanagan sa ating mga desisyon. Ang pagkakaroon ng matibay na koneksyon sa Diyos ay nagiging sandigan natin upang manatiling nakatuon sa mga layunin at responsibilidad sa ating buhay. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng panalangin sa umaga ay ang paghingi ng karunungan. Sa Santiago one five, sinasabi na kung may kakulangan tayo sa karunungan, dapat tayong humingi sa Diyos na nagbibigay ng sagot ng walang pag-aalinlangan. Ngunit kung ang sinuman sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, ay humingi siya sa Diyos na nagbibigay sa lahat ng tao ng sagot at hindi nagagalit, at ito'y ibibigay sa kanya.
Ang karunungan na ito ay nagbibigay ng kaalaman at pang-unawa na kailangan natin upang makagawa ng tamang desisyon. Sa ating panalangin, hinihingi natin ang tulong ng Diyos upang maunawaan ang kanyang kalooban at upang makagawa ng mga hakbang na ayon sa kanyang plano. Ang ating mga panalangin sa umaga na humihingi ng kapayapaan, proteksyon at karunungan ay hindi lamang mga salita kundi isang pagsisikhay na makamit ang mas malalim na relasyon sa Diyos. Sa tuwing tayo ay nagdarasal, tayo ay lumalapit sa Kanya na may pananampalataya na Siya ay naririto upang makinig at tumulong. Ang ating panalangin ay nagiging isang pagkakataon upang tayo ay magkaroon ng pagsasalamin sa ating mga layunin at mga pangarap. Sa paghingi ng pokus, tayo ay nagiging mas aware sa mga bagay na talagang mahalaga sa ating buhay. Sa bawat umaga, sa ating panalangin, naway maging tapat tayo sa ating mga kahilingan. Huwag tayo matakot na ipahayag ang ating mga pangarap at pangarap sa Diyos. Sa paghubog ng ating araw, tayo ay hinihimok na ipagpatuloy ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Sa pagtatapos ng ating panalangin, dalhin natin ang mga aral na ito sa ating mga puso at isipan upang sa bawat hakbang na ating gawin sa araw na ito, tayo ay maging mga tagapaghatid ng Kanyang kapayapaan, liwanag at pag-ibig. Sa ating pagninilay-nilay tungkol sa espesyal na panalangin sa umaga, mahalaga ang pagtuon sa mga talatang nagbibigay ng liwanag at inspirasyon sa ating mga puso at isipan. Isa na rito ang Filipos four verse six to seven na nagsasabing, "Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat ay ipaalam ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi matutukoy ng sinuman ay magbabantay sa inyong mga puso at isipan sa pamamagitan ni Kristo Jesus." Dito, makikita natin ang mahalagang papel ng panalangin sa ating buhay. Ang umaga ay isang panahon ng bagong simula, isang pagkakataon upang muling magtakda ng ating mga layunin at pagnilayan ang mga darating na hamon. Sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay hinihimok na itaas ang ating mga alalahanin at pangarap sa Diyos. Ang proseso ng pagbibigay ng ating mga pasakit at pagnanais sa Kanya ay nagdadala ng kapayapaan na hindi kayang ipagkaloob ng mundong ito. Kapag tayo ay nagdarasal sa umaga, humihingi tayo ng gabay at proteksyon. Ang kapayapaang ito, ayon sa talata, ay nagiging balwarte ng ating mga puso at isipan. Sa isang mundong puno ng kaguluhan at hindi tiyak, ang pagkakaroon ng kapayapaan mula sa Diyos ay nagbibigay ng lakas at kapanatagan. Tayo ay napapanatag na anuman ang mangyari sa ating paligid, ang Diyos ay kasama natin, at Siya ang magbibigay ng proteksyon sa ating mga isipan at damdamin. Sa ganitong paraan, nagiging mas madali ang manatiling nakatuon sa ating mga layunin at obligasyon para sa araw na iyon. Mahalaga rin na isama sa ating mga panalangin ang paghingi ng karunungan.
Santiago one verse five sinasabi, "Kung sino man sa inyo ang kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos na nagbibigay sa lahat ng tao ng walang pag-aalinlangan, at ito ay ibibigay sa kanya." Ang paghingi ng karunungan ay isang mahalagang aspeto ng ating panalangin. Sa bawat desisyon na ating gagawin, kailangan natin ng wastong kaalaman at pang-unawa. Sa umaga, habang tayo ay nagdarasal, maaari tayong humingi sa Diyos ng gabay sa mga desisyon na ating haharapin, mula sa maliliit na bagay hanggang sa mga mahahalagang hakbang sa ating buhay. Ang panalangin sa umaga ay hindi lamang isang ritual, ito ay isang pagkakataon para sa ating espiritual na pag-unlad. Habang tayo ay nag-aalay ng oras sa Diyos, tayo ay nagiging mas sensitibo sa kanyang mga plano at layunin para sa atin. Ang pagkakaroon ng pokus sa ating mga layunin ay nagiging mas madali kapag tayo ay nakadikit sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Ang mga bagay na tila mahirap at nakalito ay nagiging mas maliwanag at madaling harapin kapag ang ating isipan ay nakatuon sa Kanya. Sa ating panalangin, maaari rin tayong humingi ng proteksyon hindi lamang para sa ating mga sarili, kundi para din sa ating mga mahal sa buhay. Ang paghingi ng proteksyon ay nagpapakita ng ating pag-aalala at pagmamalasakit sa kanila. Ang Diyos, na may kaya at kapangyarihan, ay handang magbigay ng kanyang proteksyon sa sinumang humihingi sa Kanya. Sa bawat umaga, ang ating panalangin ay nagiging isang panawagan para sa kanyang pagkilos at presensya sa ating mga buhay at sa buhay ng ating mga kaibigan at pamilya. Ang pagsisimula ng ating araw na may espesyal na panalangin ay nagiging isang mahalagang hakbang upang maihanda ang ating mga sarili sa mga hamon at pagkakataon na darating. Habang tayo ay humihingi ng kapayapaan, proteksyon, karunungan at pokus, tayo ay nagiging mas handa na harapin ang anumang sitwasyon. Ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ang magiging sandigan natin sa bawat hakbang na ating tatahak. Sa ganitong paraan, ang umaga ay nagiging isang sagrado at makabuluhang panahon, isang pagkakataon upang lumapit sa Diyos, humingi ng tulong, at magpasalamat sa kanyang mga biyaya. Sa bawat panalangin, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya at nagiging mas handa na ipakita ang Kanyang liwanag sa mundong ating ginagalawan. Sa pagsisimula ng ating araw, mahalaga ang ating mga panalangin, lalo na ang mga special na panalangin sa umaga. Ang bawat bagong umaga ay nagdadala ng mga bagong pagkakataon at hamon. Sa mga talatang ating tinalakay, makikita ang mga pangunahing aspeto ng ating mga hinihiling sa Diyos: kapayapaan, proteksyon, karunungan, at pokus. Ang mga ito ay hindi lamang mga salita, kundi mga pundasyon na nagbibigay diin sa ating pananampalataya at pagkakaroon ng matibay na relasyon sa ating tagapaglikha. Mula sa Awit five three, ating natutunan na ang pagsisimula ng araw sa panalangin ay napakahalaga. Sa talatang ito, ipinapahayag ang ating paghiling sa Diyos na marinig ang ating mga panalangin sa umaga. Ang ritual ng panalangin sa umaga ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na kumonekta sa Diyos bago pa man tayo humarap sa mga pagsubok ng araw.
Sa simpleng pag-uusap natin sa Diyos, tayo ay nagiging mas handa at mapayapa. Ang kanyang presensya ay nagdadala ng liwanag sa ating mga isipan na nagiging gabay sa ating mga desisyon at hakbang. Sa oras ng panalangin, tayo ay humihingi ng kapayapaan na nagmumula sa Kanya. Ang kapayapaang ito ay hindi lamang para sa ating puso, kundi pati na rin sa ating isip, na nagiging proteksyon laban sa mga alalahanin at takot na maaring pumasok sa ating mga isipan. Pagdating sa Filipos four six seven, ang talatang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng panalangin sa pagharap sa mga alalahanin. Sa kabila ng mga pagsubok at problema, sinasabi sa atin na huwag tayong mag-alala, kundi ipagkatiwala ang lahat sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ang resulta ng ating mga panalangin ay ang kapayapaan ng Diyos na nag-uukit sa ating mga puso at isipan. Sa oras na tayo ay nagdadasal, tayo ay nagiging bukas sa mga kaloob ng Diyos. Ang kapayapaang ito ay hindi nagmumula sa ating sariling kakayahan, kundi mula sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Ang ating isip at puso ay nagiging protektado mula sa mga negatibong saloobin at damdamin na maaring makasagabal sa ating pokus sa mga layunin ng araw. Ang pagtuon natin sa mga positibong bagay at sa mga plano ng Diyos ay nagiging susi upang tayo ay manatiling nakatuon sa ating mga gawain. Samantalang sa Santiago one five, tayo ay inaanyayahan na humingi ng karunungan mula sa Diyos. Ang karunungan ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay, lalo na sa ating mga desisyon. Sa bawat hakbang na ating tatahakin, kinakailangan natin ng patnubay upang tayo makagawa ng mga tamang desisyon. Ang Diyos ay handang magbigay ng karunungan sa sinumang humihingi mula sa Kanya. Sa ating mga panalangin sa umaga, tayo ay maaari ring humingi ng kaalaman at pang-unawa sa mga sitwasyon na ating haharapin. Ang pagkakaroon ng karunungan ay nagbibigay sa atin ng kakayahang makita ang mga bagay sa tamang perspektibo, na nagiging dahilan upang tayo ay makagawa ng mga desisyon na ayon sa kalooban ng Diyos. Sa pagninilay-nilay sa mga talatang ito, makikita natin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang espesyal na panalangin sa umaga. Ang mga ito ay nagbibigay ng gabay at lakas upang tayo ay makapagsimula ng araw na puno ng pag-asa at kapayapaan. Sa ating mga panalangin, tayo ay humihingi hindi lamang ng mga material na bagay, kundi lalo ng mga espiritual na kaloob na magdadala sa atin sa mas malapit na relasyon sa Diyos. Ang ating mga panalangin ay nagiging daan upang tayo ay makapagbigay ng papuri at pasasalamat sa Kanya sa lahat ng Kanyang mga ginawa at patuloy na ginagawa sa ating buhay. Sa pagtatapos ng ating pagninilay, nawa ay maging inspirasyon ang mga talatang ito upang tayo ay patuloy na manalangin sa umaga. Ang panalangin ay hindi lamang isang responsibilidad, kundi isang pribilehiyo na nagbibigay daan upang tayo ay makipag-ugnayan sa ating Diyos. Sa mga susunod na sandali, tayo ay aanyayahan sa isang panalangin upang ipahayag ang ating mga hinanakit, pasasalamat at hinihinging kapayapaan, proteksyon, karunungan, at pokus para sa araw na ito.
O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo sa umagang ito, puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa bawat simoy ng hangin na bumabalot sa aming mga katawan, nararamdaman namin ang iyong presensya, ang iyong pag-ibig na nagbibigay liwanag sa aming mga puso. Salamat sa panibagong araw na iyong ipinagkaloob. Sa bawat umaga, kami ay binibigyang pagkakataon na muling magsimula, muling mangarap at muling maglingkod. Sa pagdapo ng araw sa aming mga mata, kami ay humihiling ng kapayapaan, O Diyos. Ang kapayapaang nagmula sa iyo na hindi maabot ng mundong ito. Sa gitna ng mga pagsubok at hidwaan, kami ay humihingi ng iyong kapayapaan na magbabalik sa amin sa tamang landas. Ipinagdarasal namin ang mga puso ng bawat tao na makaharap namin sa araw na ito. Naway maging daluyan kami ng iyong kapayapaan upang sa bawat usapan, sa bawat ngiti, at sa bawat hakbang, maramdaman ng iba ang iyong presensya. O Ama, sa mga desisyon na aming gagawin sa araw na ito, kami ay humihingi ng iyong proteksyon. Protektahan mo ang aming mga kaisipan at puso mula sa mga negatibong impluensya na naglalayong sirain ang aming layunin. Sa mga pagkakataong kami ay mahihirapan, naway ipaalala mo sa amin ang iyong mga salita na nag-udyok sa amin na patuloy na lumaban at magtiwala. Huwag mo kaming hayaang maligaw ng landas. Ituro mo sa amin ang tamang direksyon. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay humihiling na makamit ang karunungan. Bigyan mo kami ng kaalaman at pang-unawa sa mga bagay na hindi namin lubos na naunawaan. Naway ang aming mga desisyon ay magmula sa kaalaman na iyong ipinagkaloob. Ipinagdarasal namin ang mga pagkakataong kailangan naming makipag-ugnayan sa iba, na sana ay magtaglay kami ng karunungan upang makapagbigay ng tamang payo at makapaghatid ng liwanag sa kanilang mga sitwasyon. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, naway magbigay ka ng gabay sa aming mga isip at puso. O Diyos, sa bawat umaga, kami ay humihiling ng pokus. Sa mundong puno ng distractions at mga alalahanin, tulungan mo kaming manatiling nakatuon sa mga bagay na talagang mahalaga. Sa mga oras na aming pagdarasal, naway kami ay maging mapanuri sa aming mga iniisip at sinasabi. Ipaalala mo sa amin ang kahalagahan ng aming mga layunin at ang mga dahilan kung bakit kami nandito. Ang aming mga puso ay nais na lumapit sa iyo, ngunit sa mga pagkakataong kami ay naliligaw ng landas, naway maipaalala mo sa amin ang aming mga tunay na layunin. O Diyos, sa bawat taong aming makakasama sa araw na ito, kami ay humihiling na hipuin mo ang kanilang mga puso. Naway ang aming mga salita at gawa ay magdala ng inspirasyon at pag-asa sa kanila. Sa mga oras na ang mundo ay tila madilim at puno ng takot, naway maging liwanag kami sa kanilang landas. Ipinagdarasal namin ang mga nangangailangan ng pag-asa, ang mga nawawala sa tamang direksyon, at ang mga may dalang pasanin. Naway sa pamamagitan ng aming pagkilos, makilala nila ang iyong kabutihan at pagmamahal.
O Diyos, sa mga pagsubok na darating, kami ay umaasa na patuloy mong ipapaalala sa amin ang iyong mga salita. Sa mga pagkakataong kami ay nadadapa, itaas mo ang aming mga ulo at ipakita ang iyong mga plano para sa amin. Naway malaman namin na hindi kami nag-iisa sa aming mga laban. Sa bawat hamon, kami ay nananalig sa iyong kapangyarihan at sa iyong mga pangako. Ang aming mga puso ay handang tumanggap at makinig sa mga aral na nais mong iparating sa amin. O Diyos, patuloy kaming humihiling sa iyo ng lakas. Sa mga oras na kami ay manghihina, ipaalala mo sa amin ang mga pagkakataon na kami ay nakapagtagumpay dahil sa iyong tulong. Ipinagdarasal namin ang aming mga pamilya, mga kaibigan, at lahat ng mahal sa buhay. Naway sa araw na ito, ang aming mga ugnayan ay maging mas malalim at puno ng pagmamahal. Sa mga pagkakataong kami ay nag-aaway o nagkakaunawaan, naway bigyan mo kami ng puso na handang magpatawad at umunawa. O Diyos, sa bawat pag-ikot ng mundo, nalalaman namin ikaw ang nagbabalik sa amin sa tamang landas. Sa mga oras na kami ay nawawala, patuloy mo kaming akayin. Sa mga pagdapo ng araw sa aming mga buhay, kami ay umaasa na ang bawat hakbang ay magdadala sa amin ng mas malalim na koneksyon sa iyo. Ipinagdarasal namin na sa huli, ang aming mga puso ay magtataglay ng kapayapaan, karunungan at lakas. Naway ang araw na ito ay maging pagkakataon upang ipakita ang iyong kaluwalhatian sa lahat ng aming ginagawa. O Diyos, sa bawat pagkakataon na kami ay humaharap sa mga hamon ng buhay, naway ang aming pananampalataya sa iyo ay lumakas. Sa mga oras na kami ay naguguluhan at nag-aalinlangan, tulungan mo kaming muling bumangon at lumaban. Ipinagdarasal namin na sa bawat pagsubok na aming haharapin, kami ay maging matatag at hindi matitinag. Naway ang aming mga puso ay punong-puno ng pag-asa na nagmumula sa iyong walang katulad na pag-ibig at pangako. O Diyos, sa bawat pakikisalamuha namin sa ibang tao, naway maging inspirasyon kami sa kanila. Sa mga salin ng aming mga karanasan, naway makilala nila ang iyong kabutihan at pagmamahal. Ituro mo sa amin ang tamang mga salita na aming bibitawan, upang sa aming mga usapan, ang aming mga sinasabi ay magdulot ng pag-asa sa mga nakikinig. Ipinagdarasal namin ang mga taong lubos na nahihirapan, ang mga nawawala sa tamang landas at ang mga may mabibigat na pasanin. Naway maging liwanag kami sa kanilang mga madidilim na sitwasyon upang sa pamamagitan ng aming pagkilos, makita nila ang iyong walang katapusang pagmamahal. O Ama, sa bawat pagkakataon na kami ay nahaharap sa mga desisyon, bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon. Ipaalala mo sa amin na sa bawat hakbang na aming tatahakin, kasama namin ikaw. Naway huwag kaming matakot sa mga hamon na aming haharapin, kundi yakapin ito bilang mga pagkakataon upang lumago at matuto sa iyong mga aral. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, ipaalala mo sa amin ang mga salita ng iyong mga propeta at mga mensahero na nagbibigay liwanag sa aming mga landas.
O Diyos, kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Sa mga pagkakataon na kami ay nagkukulang, naway ipakita mo sa amin ang iyong awa at pagkalinga. Ipinagdarasal namin ang aming mga pamilya, mga kaibigan, at lahat ng aming mga mahal sa buhay. Naway ang aming ugnayan ay maging mas matatag, puno ng pagmamahalan at pag-unawa. Sa mga oras na kami ay nag-aaway o nagkakaroon ng hindi pagkaintindihan, tulungan kaming magkaroon ng puso na handang magpatawad at umunawa. Naway ang aming mga relasyon ay maging daluyan ng pag-ibig at kapayapaan. O Diyos, sa bawat araw na kami ay bumabangon, kami ay umaasa na ang aming mga puso ay mapuno ng pasasalamat. Salamat sa mga biyayang iyong ipinagkakaloob, sa mga pagkakataon na kami ay nakakaranas ng iyong kabutihan, at sa mga aral na aming natutunan mula sa mga pagsubok. Naway ang aming mga puso ay laging mapuno ng pagpapahalaga sa mga simpleng bagay na madalas naming binabalewala. Ipinagdarasal namin na sa bawat pag-ikot ng mundo, kami ay maging inspirasyon sa isa't isa at sa mga susunod na henerasyon. O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay napapagod, tulungan mo kaming magpahinga sa iyong mga bisig. Ipinagdarasal namin na sa aming mga paglalakbay, makilala namin ang mga tao na magiging bahagi ng aming kwento at naway magdulot ito ng mga positibong pagbabago sa aming mga buhay. Tulungan mo kaming maging mas mapagbigay at handang tumulong sa mga nangangailangan. Naway ang aming mga puso ay maging bukas sa pagtanggap ng mga tao sa aming paligid at ang aming mga kamay ay maging handog na nagbibigay ng pag-asa. O Diyos, sa bawat umaga at gabi, kami ay lumalapit sa iyo. Naway ang aming mga panalangin ay umabot sa iyo at ang aming mga pasasalamat ay maging daluyan ng aming pagmamahal. Sa huli, nais naming ipagkaloob sa iyo ang lahat ng aming mga pangarap at layunin. Naway ang aming buhay ay maging saksi ng iyong kaluwalhatian at ang aming mga pagkilos ay magdala ng karangalan sa iyong ngalan. O Diyos, sa araw na ito, kami ay umaasa sa iyong patuloy na pag-iingat at gabay. Ipinagdarasal namin ang aming mga puso, isip at kaluluwa na patuloy na mapuno ng iyong liwanag at pagmamahal. Naway sa huli, ang aming mga buhay ay maging alay sa iyo. Amen. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating devosyonal ngayong umaga. Sa mga nakaraang minuto, tayo ay nagmuni-muni sa mga aspeto ng ating buhay na nangangailangan ng kapayapaan, proteksyon, karunungan at pokus. Ang mga ito ay hindi lamang mga salita, kundi mga pangangailangan na dapat nating dalhin sa ating Panginoon araw-araw. Habang tayo ay naglalakbay sa ating espiritual na landas, mahalaga na ating alalahanin na ang bawat umaga ay isang bagong pagkakataon para sa atin na muling bumangon at magsimula. Minsan, natatabunan tayo ng mga alalahanin at mga hamon na dala ng ating pang-araw-araw na buhay. Sa panahon ng kaguluhan, ang ating isip at puso ay maaring maabala, at dito tayo nagkakaroon ng pangangailangan para sa kapayapaan. Tandaan natin na ang kapayapaan na galing sa Diyos ay hindi nakasalalay sa ating mga sitwasyon, kundi sa ating relasyon sa Kanya.
Sa bawat umaga, kapag tayo ay nagdarasal at humihingi ng Kanyang tulong, naway madama natin ang Kanyang presensya na nagdadala na ng kapayapaan sa ating mga puso. Sa usaping proteksyon, napakahalaga na tayo ay maging mas mapanuri at mapagmatyag. Sa mundo na puno ng panganib at hindi tiyak na mga pangyayari, huwag tayong manghinaan ng loob. Hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. Ang Diyos ang ating tagapagtanggol at kanlungan. Sa bawat hakbang na ating tatahakin, ipagkatiwala natin ang ating mga buhay sa Kanya. Huwag kalimutang ipanalangin ang ating mga mahal sa buhay upang sila rin ay maprotektahan sa mga hamon ng buhay. Pagdating naman sa karunungan, ito ay isang mahalagang aspeto sa ating buhay. Sa bawat desisyon na ating gagawin, alalahanin natin na ang tunay na karunungan ay nagmumula sa Diyos. Hilingin natin sa Kanya na buksan ang ating isipan at puso upang makita ang Kanyang mga plano para sa atin. Ang mga pagkakataon na tayo ay naguguluhan, naway tayo ay lumapit sa Kanya at humingi ng gabay. Sa ganitong paraan, tayo ay magiging mas handa sa mga hamon at mas matibay sa ating pananampalataya. Ang pokus naman sa ating mga layunin ay isa pang mahalagang tema. Sa dami ng mga bagay na maaari nating pagtuunan ng pansin, madali tayong madistract. Pero sa araw-araw na ating pagdarasal, sanayin natin ang ating sarili na muling tumutok sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ang ating relasyon sa Diyos, ang ating pamilya, at ang ating mga misyon sa buhay ang dapat nating bigyang diin. Huwag tayong mawala ng pananampalataya, kundi patuloy na lumakad sa liwanag ng Kanyang salita. Bago tayo magtapos, nais kong hikayatin ang bawat isa sa inyo na ipagpatuloy ang inyong paglalakbay ng pananampalataya. Ang bawat umaga ay isang pagkakataon upang muling magsimula, upang magpasalamat sa mga biyayang natamo, at upang humingi ng lakas at gabay para sa mga darating na hamon. Huwag tayong kalimutang ibahagi ang ating mga karanasan at mga natutunan. Ang ating mga kwento ay maaring maging inspirasyon sa iba. Kung nagustuhan mo ang mensaheng ito, mangyaring i-like ang video na ito at i-share ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Iwanan mo rin ang iyong komento sa ibaba. Nais naming marinig kung paano ito nakaapekto sa iyo, sa iyong buhay. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang mga devotional na makapagbibigay ng inspirasyon sa iyong espiritual na paglalakbay. Tayo ay naglalakbay kasama-sama at ang ating komunidad ay patuloy na lumalago. Salamat muli sa inyong pakikinig at naway ang Diyos ay patuloy na magbigay sa inyo ng kapayapaan, proteksyon, karunungan at pokus sa bawat araw. Hanggang sa muli, naway pagpalain kayo ng Diyos.